So ayan mga bossing, dumako naman tayo dito sa mga seafood. So tanungin naman po natin yung presyo ng kanilang mga seafood. Dito pa rin po ito sa Grotto. Ayan, ito po yung uh, palengke. Araw ng linggo mga boss.
Lalay mo sandaan.
So tatanungin natin yung mga boss, pwede pong magtanong, magkano po kilo?
three eighty.
three hundred eighty.
eighty.
Ayan, malalaking hipon na yan mga bossing. Ayan oh, sariwa. Sa mga naghahanap ng hipon dyan oh, ayan oh. Isang daan, isang plato. Ayan mga boss, isang daan na lang daw yung isang plato, pero isang kilo, three eighty. Ayan mga bossing. Oh. Ito, may seafood pa. Tatanungin din natin yung boss, magkano yung uh, pusit?
Isang daan po.
Isang daan din, isang daan ang tumpok.
two hundred ang kilo.
two hundred pesos ang kilo mga boss. Pero isang daan ang tumpok. Ayan mga bossing dito sa pusit. Mura na. Ano? At marami, marami pong taong namimili rito mga boss. Ayan oh, may mga talaba. Oh, shout out. May mga talaba, may mga oyster po rito mga bossing oh. Ah, magkano po kilo rito mga boss? three hundred kilo. Anong pangalan po nito? Higad. Ayan, sa naghanap ng higad, three hundred pesos lang ang kilo. Yang malaking isda na yan, boss, na, na hinihiwa nyo. Ayan, napakalaki. Ayan, oh.
Kaya pahingi.
Ayan.
Pambili lang po ang almusal. Lima lang.
Ayan po, napakaraming bumibili mga boss, oh. Higad. Mayroon din po ditong mga tahong. Magkano po kilo ng tahong natin, bossing?
eighty lang po, eighty.
eighty. Ayan, napakamura na, eighty pesos lang. Dito sa mga crabs. Po, three hundred twenty pesos lang, malalaki na, oh. Ayan ang mabi.
six hundred po sa palengke.
Ayan, oo nga, mahal yan sa iba. So dito sa Grotto, pagkalinggo, mabibili nyo lang ng mura yan. Ayan, oh.
Ito lang po sa kay Kati.
Ayan, oh.
Kano kilo tahong? Ha?
eighty daw. So sari-sari pong mga isda ang andito, oh. Dito sa hito natin,
one fifty lang, one fifty.
one fifty ang kilo ng hito, malalaking hito. Ayan, oh. May mga limango, alimasag, mga boss, kompleto. So napakarami po ditong uh, mabibili nyong mga isda mga boss sa Grotto.
Ayan, iba-iba. May mga seafood. Tapos yung karne ng baboy po is mura. Mura po yung karne ng baboy rito mga boss. For only ah, two hundred fifty pesos lang sa laman. two hundred naman sa buto-buto. Ayan. Ito. Ito, napakarami pa po rito. Ayan. Ano. Sa mga tumpukan po nila, isang daan na lang. Ayan oh. Tumpukan, isang daan na lang. Magkano po sa talaba natin, bossing? Isang daan lang, tumpok na, napakarami na. Pwede na silang, ah, pwede na silang mag-ihaw dyan.
Uy, basta vlogger, may tawad!
Iyan oh. <laughs>
Oh, dadala sa trio!
Ah, baka may babatiin ka, boss. Ano? Baka may babatiin tayo dyan.
Shoutout kay Mama to!
Oh.
Shoutout kay Mama to! I love you! Aray ko! Isang dala tilapia! Eh, tilapia! one hundred lang!
Napakasi, napakasipag magtinda nito. Ayun oh, talaga naman oh.
Pogi ka!
Pogi pa. Andun sa motor, mamaya pagbalik, pagbalik.
Sticker, sticker.
Red Sweet Vlog. Red Sweet Vlog.
one hundred!
Magkano sa tilapia mo?
Sandaan lang, buhay na pamilya mo!
Sandaan lang. Buhay na pamilya. Oh, talaga nga no.
Aray ko!
Napakarami oh.
May dagdag ka pa, basta vlogger, ninety-nine na lang.
Ay, ayun oh. ninety-nine na lang.
Oo, oh, isda kayo dyan!
Talagang malupit to ah. Makakapangasawa ng lima to.
Isandaan lang. Ayun o, ayun, batang yan! Ano pangalan mo, kuya?
Red Sweet Vlog. Red. Red Sweet Vlog.
Red Sweet Vlog.
Sa F B. Red Sweet T V naman sa YouTube.
Sandaan lang yan, ate! Ate! Meron, meron, pusit!
Oh, mag magkano, magkano?
Sandaan lang yan, sandaan!
Pakita mo ah, pakita mo mukha. Ayan.
Yan oh. Isang daan lang, tumpok.
Oo, oh, sandaan lang yan.
Ay, baka may babatiin tayo dyan.
Ha?
Baka may babatiin tayo dyan.
Babatiin ko yung mama ko, shoutout sa kanya!
Iyon oh.
Ang.
Yung kapitbahay.
Ano, shoutout sa kapitbahay namin, chismosa!
Ah.
Oh, pakita mo si Kuya. Ayan.
Ayan mga boss, kompleto. May seafood, sandaan yung tumpok.
Sandaan lang yan!
Oh, dito naman.
Boss ko, boss.
Ayan, may tuyo pa oh.
Pakita mo mukha na ito, boss. Ito, boss. Yan, mura-mura mga isda yan, boss. Pakita mo mukha, boss.
Ayan oh.
Pakita mo.
Ayan oh.
Ito, boss, pakita mo mukha, boss.
Ayan mga boss, may mga isda oh.
Tutok mo, tutok mo, tutok mo. Yan. Ah, paano, ano yan, page mo yan.
Nakikita ka sa YouTube dyan!
Oh, Friends with Vlog. Ito ba, pakita mo mukha na ito.
Ayan mga bossing. Magkano sa tumpok, boss?
Sandaan, sandaan lang, mura, mura.
Ayan mga boss, sandaan na lang oh.
Ano YouTube dyan? Ano YouTube?
Ayan oh. Ay, baka may babatiin tayo dyan.
Bati mo.
Batiin mo na mga kapitbahay natin dyan.
Yung mga pangit. Pakita mo mga pangit.
Ito, ito!
Ayun, oh. So, napakarami talaga mga boss.
Doon, boss.
Napakarami mga isda.
Marami doon. Ah, doon tayo.
Sige, sige, sige. Punta na.
Tara, tara, tara.
Napakarami mga mura isda rito mga boss sa grotto. Oh.
Tutur kita, tutur kita.
Ayan, oh.
Pakita mo mukha, pakita mo mukha.
Ayan. Napakarami mga seafood dito, oh.
Ah, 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 yung kalbo. Yung kalbo, pakita mo yung kalbo. Shout out kay Galaw.
Yun, oh. Napakarami mga mura isda rito, oh. Oh, oh, oh.
Lexus.
Tara, pare.
Mahihain.
Ace ka? What's good in the hood? In the Ito mo, pakita mo, ayan. Ayun mo kayo, sa vlog natin mga pare. Ayun mo kayo.
Ayan, napakamura ng mga tumpok niya, no? Magkano sa tumpok?
Mura-mura, sandaan lang yan.
Oh, isang daan lang yung tumpok, oh.
Mura-mura yan.
Anong isda to? Anong isda?
Bilong-bilong.
Ayan, oh.
Sandaan lang, boss, oh. Sandaan lang, sandaan, oh. Pakita mo yung mukha, pasikat eh.
Ito naman, isang daan.
Sandaan lang, oh. Pasiya, ayan.
Oo, oh, oh.
Balo kaya taga.
Ay, baka may babatiin tayo dyan.
Oy, sandaan lang, oh. Eh,
Isang daan lang mga boss, oh.
sandaan lang yan, sandaan.
Napakarami na, oh. Ay, sigurado busog na dyan. Pwede pa pampulutan.
Talaga lang. Doon tayo pare, doon tayo pare.
Oh. Ito, tumpok rin, oh.
Napakita mo mukha.
Ayan, oh. Ay, ay, naiiya, naiiya.
Ah, Emerson yan, Emerson.
Ayan, tumpok mga boss. Isa-isang daan tumpok ng mga seafood.
Oh, pakita mo ang mukha yan.
Ayan, oh.
one fifty, one fifty.
Ayan, oh.
Vlogger na ako, vlogger. Kaya pakita mo ang mukha yan. Shout out sa mga malabon.
Ayun, oh.
Ito yung mukha na ito, yung tomboy. Pre, ay ka naman, pre.
Basic.
Ay, pre. Ito, si Belinda. Belinda, pakita mo si Belinda. Pasipag niyang bata.
Ayun, magkano yung tumpok natin?
Ano po yan?
Itong pusit.
Sandaan lang po.
Isang daan lang mga bossing, oh. Ayan, oh, dito sa isda.
singkwenta lang po.
singkwenta lang. Ayun, oh. Pangmasa talaga mga boss.
Para sa mga cute.
Ito, ito.
Oh, sariwa, oh.
Ayan po. Shout out po. Bili na kayo, boss.
Ayun, oh.
Dito anak ni Lebron. Anak ni Lebron, boss.
<laughs> Anak ni Lebron.
singkwenta lang, singkwenta. Ayun, oh. M V P yan, boss.
Ayun, oh. M B B. Ang sipag, ano?
Galing pa United States yan, boss. Kakauwi lang dito.
Wow. Imported.
Oh, imported yan, boss. Bili ka na, boss.
May growth.
Ano yan? Anong oras kayo rito?
Ah, alas tres na madaling araw, boss. Walang tulugan, boss.
Basta linggo.
Oo naman.
Ah, putang ina, sikat ka na.
Ayan. Pagka Lunes, wala.
Oo naman. Wala, Lunes.
Linggo-linggo lang talaga.
Oo, linggo lang kami dito. Kasi pag, pag Lunes, pahinga.
Sikat ka na, pare. Sikat ka na, pare.
Ayan.
Doon tayo, doon tayo, doon tayo.
Kayo, boss.
So, ayan. Punta na kayo rito mga bossing, oh. Talaga naman.
Pili na kayo dito, ah.
Mga bagsak presyo.
Dire-diretso lang, ha.
Ayan, oh.
Walang liliko.
Pusit.
Dire-diretso lang.
Diretso lang. Ayan, oh.
Pinakamaganda sa grotto yan.
Oo nga, no. Oh, ayan, oh.
Di ba?
Oh.
Nakakainis ka.
Papalo na lang. Red Sweet Vlog sa, sa F B, Red Sweet T V naman sa YouTube.
Subscribe namin yan niya. Tayo, doon tayo, doon tayo.
Napakarami pa mga
Doon tayo, doon tayo, doon tayo. Ayun naman kayo sa vlog namin. Ayun naman kayo sa vlog namin, pare. Ito, mura-mura yung isda natin, pare. Oh. Ila, pare.
ito, may mga bangus tumpok, isang daan lang mga bossing, oh.
Ayun naman kayo sa vlog namin.
Ayun.
Ayun naman kayo, ayun naman kayo sa vlog namin.
Oh. Ayun, oh.
Renz, ano yan, ano? Ren Sweet Vlog.
Red Sweet.
Red Sweet Vlog.
Ayan, ayan, ayan. May mga seafood din, imagine mga boss. Malalaking hipon yan, oh.
Sariwan-sariwa yung mga bossing, mga isda natin, bossing.
Sariwa. Sandaan lang. Red Sweet Vlog.
Twenty.
Ito, ito, ito. Shoutout naman kayo, shoutout naman kayo.
Ayun, oh. Shout out naman dyan.
Shoutout naman kayo sa vlog namin.
Yeah, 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 yeah. Magkano sa bangos?
one fifty. Napakamura naman nung guys.
Yan, oh.
fifty, pag vlogger, sandaan.
Ayun, oh. Grabe discount, oh.
Napakamura naman yung bossing.
Napakamura na, oh.
Napakamura yan.
Yan, sariwang-sariwa pati, oh.
Dagupan ba mo siyan, boss?
Dagupan.
Yaya ate. Magkano po pinupunan nyo dyan, te?
Tatlo one fifty.
Tatlo one fifty.
Interview, interview.
Yan, oh.
Interview.
Oh, dito, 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 dito.
Interviewin mo, interview.
Te, ito yung bata na ito.
Magkano dito sa ano natin?
Pakita naman natin mukha na ito, pare.
Magkano?
Sanda lang po.
Isang daan lang. Ayan, oh.
Y Y.
Yung mga, mga bata pa, ang sisipag, oh.
Mga bata pa. Ang sipag na, ano, boss, no?
Oh, iba, ang sipag, oh.
Oo nga.
Oh, magkano dyan sa hawak mo na yan?
one fifty, sige.
one fifty.
one fifty, grabe ka naman, bata ka.
Ay ba, hindi kaya magalit tatay mo niyan.
Apakamura mo na magbenta, bata ka.
Napakamura. Ah, napakalaki, oh. Ayan mga boss, oh.
Ano yung isda yan, boys?
Big head.
Maya-maya po.
Maya-maya.
Grabe naman yun, bossing.
Ayan mga boss, oh. Napakarami po rito. Napakaraming namimili.
Oo nga, pre.
Talaga naman basta linggo.
The best talaga dito. Subscribe na kayo sa vlog namin, ha? Red Sweet Vlog.
Yan. Sige, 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 oh.
Mabait na sa camera, pre.
Natin ngayon.
Ayan mga bossing, oh. Mayroon po akong nakita dito nga native calls.
Native gulls ang tawag dyan. Yes.
Ayan, magkano boss yung uh, kilo?
one eighty lang isang kilo, fresh from Capas Tarlac.
Yun, from Tarlac pa pala to.
Napakasarap ng lasa.
Ayan, mga bossing, nakita nyo naman may mga itlog pa.
Yes, kompleto po yan.
Napakasarap niyan. Napakasarap sa sabaw, ano boss?
Yes po.
Ayan, oh.
Sarap ng pera.
Talagang mapapaulit kayo dyan.
Pag nakabili kayo, siguradong uulit kayo. Mapakasarap.
Siguradong ulit. Ayan, oh.
Napakasarap, napakadali.
Ayan, oh. At uh, bossing, ano nga po pala?
Boss, anong
Tuwing linggo, anong oras kayo sa linggo?
every Sunday, alas sais ng umaga, nandito na po kami.
Ayan.
Yan, hanggang alas otso ng gabi. six to eight, nandito po kami.
Ano yung sabi mo kanina?
Ayan.
Native.
Siyempre, naka, naka-vlog si sir, ano?
Yes po.
Ayan.
Habang tinatadtad,
Habang tinatadtad, malambot.
malambot. Pagka niluluto na, lalong lumalambot.
Lumalambot, lumalambot. Yo.
Ayan ang kagandahan yan, diba?
Ah, dali mo.
Habang niluluto, lalong lumalambot.
Lalong lumambot.
Masarap na siya.
Lalong sumasarap.
Pag nilagyan mo pa ng magic sarap,
Lalong sumasarap.
Yun!
<laughs> Mahihilo ka sa sarap.
Kayo mga boss. Ayan, sa mga naghanap ng native calls, dito po sa Grotto.
Grotto. Barang, kada, kada every Sunday po, Graceville, Barangay Graceville, Grotto po.
Tuwing linggo. Ayan.
Andito po tayo every Sunday.
Ayun. Tabi ng highway lang yan. Ayan yung highway mga boss.
Ito po ang highway, mga suke.
Kita nyo na itong napakasarap na native.
Kitang-kita nyo naman. Native Calls.
Native calls mga boss.
Napakasarap po yan. Huwag ka na mag-betching kasi sisiw pa lang, magic sarap na kinakain yan.
Yan. Magic sarap na yan.
<laughs>
Talaga naman oh. Ayan mga boss. Ayan, salamat boss.
Sir, native sir. Salamat sir. Thank you po.
Good morning. Ayan mga boss. So dito may nakita po tayo ha. Laman ng baboy for only two hundred fifty pesos lang. Ayan. Ayan. Ayan po, isang kilo ng laman, two hundred fifty pesos lang. Sa buto-buto naman, two hundred ten. Ayan yung presyo, napakamura ng mga boss. Ayan, sariwang karne ng baboy po yan. Dito lang po yan sa Grotto. Ayan, tuwing linggo po yan ng umaga mga boss. Ayan, napakasariwa. Ayan, oh.
Hoy, pre, may vlogger. Hoy, boss, kumusta ka na dyan sa Dubai?
Ayan, oh. Papasok tayo, papasok tayo. Yan, pasya-shoutoutin natin tong mga matadero natin na malulupit.
Hoy, kumusta ka na dyan?
Ayun, oh. Oh, kumusta saan?
Kumusta sa, pare, sa taga-Sanga, pare? Sa Northern Samar, kumusta kayo dyan?
Ah, malayo, taga Samar pa, ha.
Taga Samar.
Napunta dito sa Grotto.
Napunta tayo sa Grotto, Bulacan.
Yan, magkano yung kilo ng ano natin?
Ano yan, boss?
Ng laman.
Laman ay two fifty, dalawang kilo, five hundred lang.
Ayun, oh, yung buto-buto.
one seventy, libre chop.
One. Ayun, libre chop.
Yan sasabi sa'yo, boss, eh.
Napakamura na. So, paano ba dito? Tuwing uh, linggo lang ng umaga.
Tuwing linggo, maraming tao dito tuwing linggo.
Yan. Ano yung pinaka-address nito, bossing?
Ay, Grotto, Vista.
Grotto Vista.
<laughs>
Yan, oh.
Ay, ay, interview mo yan, boss, kasi yan ang master ko dito.
Yan ang mga sariwang tinda nila. Ayan, napakaraming bumibili dito sa kanila. Gawa ng mura nga yung karne. Sariwang karne ng baboy mga boss. For only, uh, you know.
Sa mga natin sa Luzon dyan, nandito lang ako sa Grotto.
Ito, silipin natin ito mga sariwa nga. Oh. Ayan mga boss, oh, napakamura ng isang kilo nila rito. Napakamura ng isang kilo nila rito mga boss. Ayan oh, mga karne. Sa mga naghanap ng pata, laman, special ribs. Napakamura po rito. Ayan ha. Isipin ko, ulitin ko po ha, magkano nga po yung kilo?
two fifty.
two fifty.
Libre chop.
Libre chop.
Oh.
Yung buto-buto?
Ay, one seventy.
one seventy. Ganyan po kamura.
Ito pala ang kaibigan kong taga-Samar din yan.
Ayan oh.
Pre, harap ka muna, pre.
Ano, si Mother.
Mother niya, natawag yung mother niya.
Ayan mga boss. So, ano ginagawa natin? Ano gagawin natin dyan?
Ah, magche-chop tayo ng pata, mga kaibigan.
Pata.
Oh, pata, pata.
Ayan oh. Sa pata, magkano kilo?
Ay, ano lang, two hundred lang.
two hundred lang ang kilo ng pata.
Oh, four hundred, dalawang kilo.
Ayan oh. Napakalaki, malaman.
Oh, malaman yan, boss, malaman. Hindi talo bibili dyan.
Ayan oh.
Lahat ng baboy bago, ang mga tindero lang ang luma.
Ayan oh. <laughs> Okay, maraming salamat, boss.
Ano problem, boss?
Ayan oh, dito sa kanila. Ayan oh. O, kumusta yung lasa, bossing? Oh, madam. Kung talagang totoong masarap. Ano?
Ba't lasang baboy? Kala ko lasang
Masarap talaga. Ayan, malutong oh. Ayan, may tinda rin silang lechon dito mga boss.
May sticker bossing ha. Palagyan ng ano sauce.
Ah, sige, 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 sige.
Balikan mo ako ngayon dito para mapanood ko yung vlog na pagkapuging-puging lechon namin dito.
Balikan kita, balikan kita. Oo naman. Oo naman. Ayan oh. Oh, ayan po yung lechon, six hundred.
six hundred na lang, depende sa deliver.
six hundred pesos. Ayan, yung ulo, five hundred.
Oo. Oo.
Ayan.
five hundred ang isang buo.
Hindi, ang kilo.
Kilo. Yung pata, yung pata, magkano?
<laughs> four fifty na lang ang kilo.
four hundred fifty na lang. Ayan mga bossing oh. So dito, ayan oh.
Saan ka pa? Dito ka na.
Dito pa rin yan sa grotto mga bossing ah.
Oh, dito yan sa Batoy Meat Shop.
Ayan oh. Tuwing uh, linggo ng umaga mga boss.
Kalate sa bossing.
Teka, teka, teka. Napakarami pong uh, namimili. Ayan oh. Kasi po yung uh, karne. Sariwang karne, two hundred fifty pesos lang. Laman, yung buto-buto nila is two ten. Tapos yung pata, two hundred pesos lang. Yan oh, dito lang yan sa kanila. Dinadayo po. Kanina may taga Valenzuela. Ah, nakapunta pa rito, pumasyal rito. At bumili ng karne sa kanila mga bossing. At hindi lang po sariwang karne mabibili nyo. Siya nga po pala, may lechon din sila mga bossing.
Ay, sticker ko ha, request ko sticker.
Okay.